Ano na ito, kanina ka pa dyan naka ano, kanina ka pa dyan, ano yan, nagtatampo?
Wala.
Nagtatampo ba yan o ano lang? Ang dami mong drama sa buhay, Jerron eh. Kung ako sa'yo, Ron, ay, ano ba yan?
Hindi naman drama.
Sabihin mo, yung kay S J ba yan? Nung una kasi, ako gusto ka na nung tao, tapos ang sinasabi mo, ayaw mo sa kanya. Ha, tropa lang gusto mo. Ngayong nakikita mong habol-habol ka ngayon, eh wala na, tol. Tukain mo na lang, sa'yo na.
Tanginang yan.
Oh.
Kung ako din, babarayo ko na yun. Ang hina mo.
Oy, oy. Eh bahala ka nga dyan sa buhay mo, wala akong pake sa'yo. And sarili mong problema yan, ayusin mo. Uy, Jerron. Uy. Ano na ito, kanina ka pa dyan naka ano, kanina ka pa dyan, ano yan, boy?
Wala.
Ano yan, nagtatampo? Nagtatampo ba yan o ano lang?
Ano nagtatampo? Nagtatambay lang ako dito. Tumatambay lang ako.
Tumatambay. Tayo na, parang nakadikit ka na dyan eh. Kanina ka pang ano dyan, last stress eh. Ano bang, ano bang problema mo? Ah?
Wala, wala akong problema. Ganit, gusto ko lang ano, gusto ko lang magtambay, ganyan.
Ano?
Ma
Ang tambay ang buti. Ang dami mong drama sa buhay, Jerron eh. Kung ako sa'yo, Ron, eh, ano ba yan?
hindi naman drama yun.
Sabihin mo, yung kay S J ba yan? Ayan ang sinasabi ko sa'yo, ha? Nung una kasi, ako gusto ka na nung tao, tapos ang sinasabi mo, ayaw mo sa kanya. Ha? Tropa lang gusto mo. Ngayong nakikita mong parang okay din, habol-habol ka ngayon, eh wala na, tol. Huwag mo nang habulin, gusto ka nung tao, umamin na sa'yo, nag, anong bulag-bulagan ka pa.
Alam mo naman, di ba, na nililigawan ko nun si A J.
Ayun nga eh.
Tsaka,
Alam mo naman nun na malabo kang magkaroon ng pag-asa kay S J, kay A J. Pinipilit mo pa sarili mo, ando na yung tao, nasa harap mo na, o tutukain mo na lang, sa'yo na.
Tanginang yan.
Oh.
Kung ako din, babarayo ko na yun. Ang hina mo.
Oy, oy.
tuma tumahimik ka nga dyan, ito kabata-bata.
Hindi tama naman eh. Kung sa,
Hina mo.
Uy.
baka tama naman yung bata, tama naman din.
Anong bata? Bastos ng bunganga nito.
Hindi kasi, totoo naman sinabi ni Kurt ah. Kung siya yun, eh, binano mo na, ginawa mo na, parang ganun lang minimin niya, di ba?
Palay na lang makalapit sa'yo, sabi, babayin mo na lang.
Uy!
Oh.
Tumahimik ka, di ka,
Hindi mo pa binayo.
Oy.
di ka tatahimik dyan.
Kupal.
<laughs> Oh, di na, okay, tahimik na, Kurt, tahimik na, tahimik na.
Gusto mo ibayuin ko?
Oh, di ba? Ano ka ngayon? Ano?
Eh, ano, hindi ko naman alam na, ewan ko, di ko din nararam, ewan ko kung ano nararamdaman ko ngayon kay
Alam mo kung ano nararamdaman mo, ganito yan, tol. Ah, wa, ah, wala ibang may mali dyan, kundi yung sarili mo, ha? Kung okay yung pag-iisip mo nun, edi wala kang problema ngayon. Eh, kaso yung pag-iisip mo nun, balik ko eh. Ha? Gusto ka na ng tao, ha? Isip-isipin mo yun, tol. Ikaw din, ay, di naman tayo gwapo, piling-piling ka din eh. Ha? Luma- Oh, hindi nga eh.
Hindi naman ako nagpipiling na gwapo ko, ah.
Parang ganun yung dating sa akin eh. Kasi kung ako nun, ay, tinuka ko na yun.
Uy.
Eh, sa akin na siya ngayon sana. Eh, ngayon, oh, naghahabol ka. Eh, bahala ka nga dyan sa buhay mo. Wala akong pake sa'yo. And sarili mong problema yan. Ayusin mo. Ayusin mo. Baka ako ayoko ma-stress sa buhay eh. Ang dami kong iniisip.
Sa tingin mo, ano magandang gawin?
Ha? Magandang gawin, ha?
Oo.
Kumain ka na marami. Sa tingin ko, mas okay yun.
Oo.